So for today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko at bago na ako nga pala si Janeto, tawag nila sa akin Lucky, kaya guys samahan nyo ako.
So guys, for today's video, samahan niyo ako maglaro ng basketball. Time check is five thirty in the morning. Kaya guys, samahan niyo ako maglaro ng basketball. Malapit lang yan dito sa amin. Papakita ko sa inyo yung pinaglalaroan namin mga Pilipino dito sa
At ayun, dito na nga pala kami magkikita ng mga kaibigan ko dito nga pala sa McDonald's. Maglalakad nga lang pala siya, papunta nga pala dito, sabay magte-take nga pala kami ng Uber.
basketball. Pilipino rin siya pero half Filipino siya, half Mexican. Hola amigo.
At ayun, nandito na nga rin pala siya, medyo malapit nga lang pala yung bahay nila sa akin, naglalakad niya nga lang pala, mahigit nga pala forty minutes walk. At ayun, dumating na nga rin pala yung sundo namin, kaya ito mahigit five minutes nga lang pala papunta dito.
Here. Kaya guys, samahan niyo kami maglaro ng basketball.
Mas nauna pa yata kami mga tao dito sa basketball. Tignan nyo naman dito, napakaaga, wala pa nga palang katao-tao, onti pa nga lang pala yung tao. At dito nga pala ako lagi naglalaro, kaso ang bayad nga pala dito ay four dollars nga pala yan, tapos may dalawang na nga palang court.
So guys, ang ganda ng basketball court dito guys. So kaya guys, samahan niyo kami maglaro.
At ayun, dali-dali na nga rin pala ako nag-asikaso, hindi nga pala kami magtatagal dito kasi nga pala manonood nga pala kami ng Canucks. May game nga pala dito yung Canucks ngayon. Ang aga ko nga pala nagising pero tignan nyo naman dito, maaga rin ako aalis. Papakitaan ko nga lang pala kayo ng mga galawan ni Lucky, kaya ito sa mga hindi nakakaalam, yung sapatos ko nga pala dito ay Lebron twenty. At pagkatapos ko nga pala mag-asikaso, kaya ito nag-warm up warm up nga pala ako dito. Baka sabihin nyo hindi ako nagwa-warm up, sobrang lakas ko nga pala dito. Ganyan nga pala yung mga tirahan ko pag tumitira ako. Ganito nga pala yung warm up ko, ginagawa ko nga pala, nagsushooting shooting nga pala ako dito lang malapit. Ayun, nakikita nyo naman yung mga galawan ni Lucky, sobrang galing yan. At syempre sa mga nanonood, kapag pumasok to, pogi ako, tsaka i-follow mo ako kung batik yan, i-follow mo na ako kasi pumasok yan. At ayun, hindi na nga pala ako nakabideo na matagal, kaya ito pumunta nga pala ako dito sa seven X para kuhain ko nga pala sa kaibigan ko yung pera ko kasi bumili nga pala ako ng sapatos gamit yung pera ko. Pagkatapos nga pala nung kaya ito, pumunta na nga pala kami dito sa Canucks, kaya may game nga pala ngayon, ang kasama nga pala natin dito yung Chika Vibes natin, may maeyabab na naman tayo mga idol, kaya ito ang dami na nga palang taong mga nanonood. Hindi ko nga pala alam, ang mahal nga pala ng bayad dito, forty dollars nga pala isang ticket, kaya ito wag nyo nga pala lagyan ng mali siya, tropa nga lang pala kami ng kaibigan ko na yan. Alam mo ba ibig sabihin ng tropa? Tropa with the benefits. Kaya ito tignan nyo naman, ang dami nga palang tao dito, ang dami nga pala nanonood. Ito yung kamalas-malasan nga pala, hindi ko nga pala na video ang kaya ito nakalgoal nga pala dito yung Canucks, kaya ayun one zero na nga pala dito, matik yung panalo na nga pala dito yung Canucks. Pagkatapos ko nga pala manood, kaya ito kasama ko na nga dito yung pamilya ko, magagala-gala nga pala kami, kaya ito sinundo na nga pala namin dito yung tito ko. Shoutout nga pala sa'yo Tito Unad, Boss Unad yan idol. At ayun, sinundo na nga rin namin dito yung tito ko na isa, kaya ito tamang gala na nga rin pala kami dito. Ang pupuntahan nga pala namin dito ay Metro Town. At yung isa ko nga pala tito, first time niya nga lang pala dito pumunta dito sa Metro Town, kaya ito ay Gagala nga pala namin siya. Baka hindi nyo alam, pangalawa ko nga palang bahay itong mall na to. Kaya ito dito talaga ako gusto lagi pumunta kasi ang laki nga pala ng mall na to. Yung mall namin dito sa yung mall namin sa Abbotsford, napaka-late. Siguro five minutes walk lang yun, tapos ka na mag-walk, nakakatamad na gumala doon. At medyo kalakihan nga rin pala tong mall na to, pero wala pa rin talagang tatalo doon sa mall natin sa Pilipinas, yung Mall of Asia. Yung Mall of Asia, lagi nga pala ako nawawala doon, hindi ko pa nga rin kabisado yun hanggang ngayon. Kaya ito pag umuwi ako siguro mawawala ako doon. At ayun, lahat nga pala kami, hindi pa nga pala kami nakakakain, kaya ito hindi pa nga pala kami gumagala, kumain nga pala kami kagad. At ito nga palang kinakain namin to, favorite ko nga pala to, sobrang sarap nga pala ng chicken nila. Pagkatapos nga pala namin kumain, kaya ito pumunta nga pala kami dito sa Foot Locker. At bagong bukas nga pala tong Foot Locker na to, kaya ito magtitingin-tingin nga pala tayo ng mga sapatos dito. Kaya ito may nakita nga pala ako ditong Asics, ang ganda nga pala ng design na to, pwede nga pala to mga pormahan sa school. At meron nga rin pala sila dito mga binibenta mga sombrero, tsaka itong mga sapatos. Tingnan nyo naman yung mga sapatos dito, ang gaganda. Nagandahan nga pala ako dito sa Jordan one Green na to. At ayun, nakakita ka na bang pinagsama yung Jordan four tsaka yung Jordan three? Tignan nyo naman yung halo na ito, napakaganda ng design. Pero hindi ganyan yung mga type ko, siguro nagkakalaga nga pala ng mga eleven thousand niya. Kaya ito ngayon ko nga lang pala to nakita ang Jordan Low na to. At nakakita ka na rin bang sapatos na nakalagay sa pizza? Tignan nyo naman yung pizza na to, Lamelo Shoes. At ayun, marami nga pala mga sapatos na mga pang-basketball kayong pagpipilian dito. Ito nga pala yung nagustuhan ko, ito nga palang K D, napakaganda nga pala na ito. Pinag-iisipan ko nga pala kung bibilhin ko ba o hindi. Hindi na kasi ako pwede bumili ng sapatos kasi nakakalibre na nga pala ako sa mga sapatos. Lahat ng gusto kong sapatos pwede na nga pala bilihan ng mga, ng mga company na nagte-text sa akin. Kaya ito, ang ganda nga pala na itong James Harden na to. At ayan nga pala yung bagong labas. Kaya ito, shoutout nga pala sa mga nanonood dyan. Salamat nga pala sa mga support nyo. At may nakita nga pala ako dito na panggenggeng na jeans. Kaya ito, gustong gusto ko nga pala to bilhin na to, kaso pinipigilan nga pala ako ng mga gulang ko bilhin to. At ayun, sinukat ko nga pala, napakaganda ng jeans na to, panggenggeng na genggeng talaga. Ang ganda nga pala ng kulay niya. At nagandahan nga rin pala ako dito sa tracksuit reflection na to. Ang ganda nga pala niya kapag sinuot, tsaka nagpa-flashlight nga pala yan. Guys, hanggang dito na lang. Don't forget, follow and share. Thanks for watching. Bye!